Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. I'm Christine and this is Marby. So, nag-walking kami and syempre may nakita na naman kami pandito. May nakita na naman kami panibagong ano, mura. Mura siya na pwedeng idagdag sa bagahe. Di ba, Marby?
Oo.
Natuwa nga to kasi inabangan talaga namin ito magbukas sa pag-walking namin. So, maaga naman siya nagbukas. May one riyal. Maraming one riyal dito.
Dami, grabe.
At saka ano ba? Nakita niyo nga, pwede siyang pang souvenir ah. Kasi yung magkapabagahe ito sa katapusan, pwede siyang gagamitin mong pang souvenir. Diyan ko, dito ka kukuha. Actually, parang nasa one hundred S A R. one hundred S A R, marami ka nang mabibili dito.
Oo, ang dami na.
Mm. Dito rin ako kukuha ng pamdagdag pabagahe.
Magbe-birthday pa naman anak ko sa December.
Oo nga, maganda kasi tingnan niyo, two riyals lang siya. Nakakatawa. Sa iba, hindi mabibili ng ganito.
Mm.
At saka pang souvenir. Nag-video ko dito, papakita ko rin to. Papakita ko rin yung ibang clip ng video ko sa pag-upload nitong binavlog namin ni Marby. So, lagi ko nakasama to si Marby kasi nakaka-enjoy kasama to. <laughs> Basta marami siyang mura, nakakatuwa. Along Yarmouk lang to. Dito sa Yarmouk na napuntahan ko, ang daming mga mura. At saka maganda siyang ano, bilihan ng mga bagahe, ng pangbagahe, yun lang. Kung may nakita kami mga mura, i sasabihin namin sa vlog. Di ba, Barbie?
Para mapuntahan niyo rin.
Oo, kasi ano kami dyan eh, pag mga mura, lapitin kami ng mga mura, ano, mga mura pambagahe, syempre.
<laughs> Oo, siyempre naman saan tayo makakatipid, 'di ba?
Alam mo naman ang Pinoy kung saan tayo makakatipid.
<laughs>
<laughs> On the go lagi tayo doon. Kahit ako din, mahilig din to sa mura, di ba? Di ba?
Oo.
Sino bang ayaw ng mura? Uh, mura, pero may quality siya. Hindi mura, pero parang wala lang din, masira lang din siya agad-agad.
Oo.
Pero okay yung mga dito. Pwede siyang pang souvenir, pang bagahe. Pero ano mga bata, yun. Yun lang, guys.
Lalo kung may junakis ka na Joanne, naku.
Oh, sayang eh. Na-spoil ko na sana, no?
Kaya nga, oo.
<laughs> Kaso nga lang wala pa.
<laughs>
<laughs> Ayun lang, guys. So, yun. Uh, enjoy shopping. Bye!